Gawin ito bago umalis ng bahay, magpunas ng asin sa mga kamay. Ito po'y magdulot po ng swerte sa pananalapi, pampaswerte sa mga mananaya, swerte sa mga negosyo, kahit sa trabaho. At gawin ito na may lubos na paniniwala. one hundred percent na paniniwala ang kailangan mo. At hindi lamang maliit na halaga na pera ang pwedeng ma-attract dito. Magkakaroon ka dito ng unexpected na mga pera na hindi nyo po inaasahan na matanggap mo kaagad sa pagkagawa nito. At kung gusto po niyong malaman kung paano ito gawin, panoorin niyo po ang video na ito mula simula hanggang sa dulo. Iga-guide ko po kayo. At kung kayo man po ay baguhan sa ating YouTube channel, please po subscribe and then hit the bell button for notification para ma-notify ko po kayo sa mga next nating mga video. Bago tayo mag-umpisa guys, kailangan kumpletuhin natin ang ating mga dapat gamitin. So, may asin, pentel pinapula, tiyanik, at dahon ng laurel, buo, isang piraso lang. And then, kandila, puti na kulay. So, bowl na malaki. So, ngayon po guys, mag-start na po tayo. Pero bago tayo mag-umpisa, kailangan po suriin po natin ang ating sarili na kung tayo man po'y naniniwala sa ating gagawin. Kasi po, kahit gagawa ka nito, and then hindi ka naman naniniwala, wala ding epekto ito. Kaya napaka-importante po ang ating paniniwala. Kasi once na ikaw ay naniniwala, ma-attract mo talaga ang universe. At ang universe magbigay sa iyo ng sorpresa. Sa paggawa nito guys, marami na po ang pinalad nito. Kaya isi-share ko po sa inyo ito. Kaya guys, kung ito po'y gumana sa iba, alam ko po, nagagana din ito sa iyo. Kailangan lang ang paniniwala mo dito. Gawin ito bago umalis ng bahay kung kayo man po ay isang mananaya. Ang dulot po nito ay talagang napakalakas mag-attract ng swerte sa pananalapi at swerte sa iyong mga taya. Uh, gamitin ninyo ang asin, ipahid sa inyong kamay, paikot po ito hanggang siyam na bisis. Iikot lamang siya na ganyan habang iniikot ninyo ito dito sa may gitna po. Uh, sabay naman dito yung iyo pong wishes na ito pong lahat ng mga kahirapan sa pananalapi ay tatanggalin dito. I-absorb nito yung mga negatibong enerhiya pagdating po sa pananalapi. At ganun din sa kabilang kamay, gawin niyo po ito. Ganun din kung ano yung uh, ginawa niyo sa isang kamay ninyo, ikot din dito sa kabilang kamay. Pagkatapos po, ang kamay ninyo, wag na ninyong hugasan. Make sure po na hindi po magkalaglaglag ang asin. I-massage ang asin ng maayos hanggang ma-absorb ito sa pinakailalim po. Ganyan po. Hayaan mo lang ang asin dyan sa iyong kamay, wag mo na siyang hugasan. Pagkatapos po, magsindi po kayo ng kandila. Ito po ang ating kandila.
Ilagay ang kandila dyan sa harapan. Pagkatapos po, kumuha po kayo ng isang pirasong dahon ng laurel at sulatan po ninyo dito ang dahon ng laurel sa iyo pong wishes or sa iyo pong kahilingan. Pagkatapos po, sunugin po ito. Pagkatapos mong nasunog ang dahon ng laurel, ang gagawin ninyo po sa abo, lumabas kayo sa pintuan, mag-step kayo ng sa, uh, nine step. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Mula sa pintuan, uh, siyam na hakbang, and then iihip mo ang abo doon po. Humarap ka sa may bandang silangan, mag-wish ka. Uh, universe, ipagkaloob ninyo sa akin ang aking mga wishes, ang aking kahilingan. Yan. Pagkatapos po, umikot ka pa kanan, bumalik ka sa iyong uh, bahay and then magpasalamat po kayo. So ayun, ready na po kayong umalis ng iyong bahay. Gawin ninyo po ito sa araw ng Martes or sa araw po ng Biyernes kung kayo po'y aalis. Kung hindi ito magawa sa araw ng Martes at Biyernes, pwede mo po itong gawin sa ibang araw. Kailangan lamang dito magsuot po kayo ng pula na t-shirt or pang itaas. So guys, subukan lang ninyo ang paraan na ito. At ito po ay marami na pong gumawa nito and din sila po ay nagkaroon ng urgent na pera. Unexpected na pera ang dumating sa kanila. So kung ito po'y gumana sa kanila, alam ko po gagana po yan sa'yo. Ang importante dito, yung paniniwala mo one hundred percent. At syempre po, kung ikaw ay isang mananaya, huwag kang masyadong um, umasa sa mga taya mo. Limit lamang po. Gawin mo lamang libangan yung pagtataya mo. Huwag naman ubusin yung pera mo sa mga, uh, sa mga ganyan po. No? Kailangan pa rin natin guys, pag kahit gumawa tayo ng ganitong mga ritual, kailangan pa rin natin yung sipagan natin, sipag at tiyaga, at tuloy-tuloy po ang ating uh, trabaho. At lalo po sa lahat, huwag natin kalimutan manalangin. Ang mga ito ay pawang mga gabay lamang, pero ito po'y makakatulong po sa iyo. At guys, subukan mo lamang ang paraan nito, walang makapagsabi. Ang importante po dito, paniniwala mo. Kaya guys, maraming salamat po sa iyong panunood. At kung nagustuhan niyo ang ating topic ngayon, gawin ninyo kaagad. Ang importante, sipag at tiyaga, paniniwala one hundred percent. At syempre po, pagdadasal sa ating mahal na Panginoon. At guys, uh, disclaimer lamang po, para lang po ito sa mga taong naniniwala po sa mga pampaswerte. At bago po tayo magtapos sa ating video, ako muna ay mag-share ng isang napakagandang online negosyo na ito po ang aking uh, nabisihan ngayon. At sa totoo po, marami na pong mga taong natulungan dito. Kaya guys, hindi po ako magiging madamot sa inyo na i-share ito kasi po gusto ko pong makatulong sa marami. Kaya guys, kung interested po kayo na magkaroon ng online negosyo, mag-message ka kaagad sa akin sa aking messenger. Iiwan ko po ang Facebook link ko dito sa description sa video na ito.
At uh, direct message na po. So maraming salamat ulit guys. God bless everyone. Huwag kalimutan i-like, i-share ang video natin at mag-subscribe na rin po kayo guys. At huwag kalimutan i-click yung bell all para ma-notify kayo sa mga susunod nating videos. Maraming salamat po. Good luck. Bye!